Asan ang mga powder na sabon mo?
Doon sa ano, sa labas. Aray ko.
Parang dito sa box ko, ako magkuha.
Hello mga sisi ko. Good morning. May sakit naman si Ate Rose ninyo ngayon. So, nandito tayo sa loob ng bahay. Mag-a-update tayo kung ano ang kalagayan namin ngayon. Uh, time check is eleven na mga sisi ko. Kakain ako ng kanin ngayon pa. Kailangan kong kumain talaga ng kanin kasi iinom ako ng gamot. Ito. Celecoxib. Ayan, nahulog. Ayan. Ito yung inumin ko na gamot ngayon mga sisi. Celecoxib. Oh, Celecoxib na. Pain reliever. Dahil nga, wait lang po. Kasi nga, si Ate Rose ninyo ay inatake na naman ng aking sakit na endometriosis. Tapos, kailangan may laman na kanin talaga ang tiyan. And hindi mawala ang kape talaga mga sisi ko. Kahit na hatiin ko lang itong isang stick, hatiin ko lang siya. Kasi kapag hindi ako makainom ng kape sa isang araw ay sakit talaga yung ulo ko. Kaya kailangan talaga na may kape. Kung hindi ako iinom ng kape, kung isipin bawal talaga. Doble yung ano, doble yung sakit ko. Kung hindi ako iinom ng kape, sasakit yung ulo ko. Sasakit pa yung puson ko, yung tiyan ko. Kunting sugar lang. Ayan, kakain ako ng kanin ngayon para makainom ako ng gamot para mawala na tong sakit ko. Kasi ako naman yung Pupunta sa tindahan at magbantay doon. Kasi si Kuya Dave, kailangan niya na magpahinga kasi mataas yung kanyang B P, mga sisi ko. Nung last vlog ko kagabi, nabanggit ko sa inyo na mataas yung blood pressure ni Kuya Dave. So, dinala namin siya sa hospital. Buti na lang si Kring marunong nang mag-drive, mga sisi ko. Dinala namin sa hospital si Kuya Dave para mamonitor kasi hindi talaga humuhupa yung pressure niya. So, naninigurado na lang kami. Sa hospital na lang talaga, doon kami sa emergency room, sa outpatient. Kasi pag maghanap pa tayo ng doktor talaga natin, di ba, magpalista pa tayo, hihintayin pa yung doktor kung kailan darating. So, kapag ganyan, mga emergency, wag na tayong maghintay pa ng uh, ilang oras, punta tayo kung sino man yung doktor natin. Ang hospital ay meron naman talagang outpatient na anytime talaga may doktor. Pwede ka talaga nilang ma-check up kaagad kung ano yung problema, kung ano yung nararamdam natin na sakit. Kaya lang, medyo mahal. So, no, yun nga, dinala namin si Kuya Dave sa hospital, sa hospital. Tapos si Kring na lang yung nag-drive. Buti na lang si Kring is marunong nang mag-drive. Siya yung nag-drive, mga sisi ko. And pagdating doon, gi-check si Kuya Dave kasi may doktor naman talaga kaagad. Mahal lang. Nasa one thousand lang yung uh, check up. Pero kung sa private doctor mo talaga, yung doktor mo talaga, depende. May ibang doktor four hundred, six hundred, ayan. Pero doon sa uh, doctors talaga na outpatient ka, one thousand. So, dito pa lang kasi sa bahay, meron kasi kaming kaibigan na nurse. Pinainom na si Kuya Dave ng pangpababa ng ano, ng Captopril. Yung ilagay lang dito sa ilalim ng dila. Mataas kasi yung kanyang ano, yung kanyang over one hundred fifty, one sixty over one hundred plus. So, hindi na, hindi na siya maganda. So, binigyan siya ng ano namin dito, kaibigan na namin na nurse, ng Captopril para bababa lang talaga. And then, punta kami sa hospital. So, yun na, pagdating doon, uh, medyo bumaba na yung blood pressure ni Kuya Dave. So, na ano nga ako, mga sisi ko, nag-prepare na ako ng bag, dala-dala ko na yung mga bag, nagdala din ako ng damit ko, damit ni Kuya Dave. Handa na talaga, kung in case na pag ma-admit siya, meron na kaming mga extra na gamit. Nagdala na ako. So, thank you Lord naman na hindi siya gi-admit kasi nga parang bumaba na yung B P niya. So, nag-ano na lang kami, uh, meron na lang gamot na binigay si Doc, binili na lang namin yung gamot. Tapos yun na yung pinainom sa kanya at nag-o-observe siya hanggang ngayon kung okay ba yung kanyang B P. So kaninang morning, medyo tumaas na, na naman ulit. So ininom niya na lang talaga yung uh, gamot na Losartan. Yun naman talaga yung pinakaunang gamot na ipainom kapag mataas ang B P. Mas mabuti nang maagapan kaagad at mabantayan natin mga sisi kaysa ano, wag laman sana, no, yung iba nangyayari, bigla na lang ma-stroke, bigla na lang ma-heart attack. So, pag ganyan na meron na tayong dinaramdam, kung meron kayong B P sa bahay, B P, B P ka agad, punta ka agad sa doktor, wag nang mamaya na, mamaya na kasi busy, may tindahan, wag nang isipin ang tindahan, naku. Yung iba, hindi nagpapa-check up kasi nga mag-close ng tindahan, walang bantay ng tindahan, ilang araw masirado ang tindahan, no. Kung kailangan talaga natin na i-close yung tindahan agad-agad, magsirado tayo mga sisi. Mas mahalaga yung kalusugan natin. Ang tindahan, araw-araw pwede tayong magbukas, andyan lang yan palagi. Huwag tayo maging maramot na iniisip natin na mapunta sa iba ang, ang benta, kaya hindi tayo magko-close ng tindahan. Iniisip natin na sayang yung benta sa panghihinayang natin at sa, sa karamutan natin. Dahil mapunta sa kakumpetensya, mapala natin, yan, magkasakit tayo kasi nga, kung ano yung iniinda natin na sakit ay parang dinadala na lang natin kasi nga ayaw mag-close. Pero kami ni Kuya Dave, pag close, close, mag-close nga kami na mamasyal, mamasyal lang. Ngayon pa kaya na pupunta ng ano ng doktor. So yun na nga mga sisi ko. Ito yung ulam ko, pakita ko muna sa inyo. Pork and beans lang muna, tapos itlog. Tinapay lang sana yung kainin ko, kaya lang hindi talaga pwede. Kasi iinom ako ng gamot, baka ma-hyperacidity ako. Masakit din yung tiyan ko, masakit yung bewang ko, parang maputol. Kaya need ko talagang uminom ng gamot kasi tulad ng nabanggit ko kanina, kailangan akong palitan na naman si Kuya Dave para makapahinga naman siya. Kasi nga ang nangyayari sa sobrang kayod natin, stress tayo, hindi na halos magpahinga. Yan, ito na. Naniningil na ang ating katawan, mga sisi ko. Naniningil na sa, ano, sa stress natin. Ayan. At isa pa, sa pagkain talaga, kailangan iwasan na yung mga maaalat na pagkain. Kung ikaw hindi pa high blood, iwasan yung mga tuyo, mga maaalat, mga bagoong. Ayan, masarap yan, bagoong. Tapos si Kuya Dave din kasi mahilig sa mga masasarap na ulam. Mahilig siya magluto ng mga ulam na masasarap. Mga karni-karni, kaya na high blood siya. Pero ako, high blood na talaga ako mga sisi. Matagal na akong may, may gamot na rin sa high blood. May maintenance na rin ako sa high blood. Tapos, ang ano lang, delikado, yung hindi mo pa talaga alam na high blood ka, tapos wala kang iniinom na gamot, delikado yan kasi delikado yan sa stroke at saka heart failure. Kasi kung high blood ka na, syempre may gamot ka na, nakokontrol na yung pagtaas ng B P mo. Kasi nga umiinom tayo araw-araw ng gamot, meron tayong maintenance. Kaya ako, wala akong pili sa pagkain. <laughs> Tigas pa rin ng ulo. Kahit na high blood, kumakain pa rin ng mga lechon, unlimited pa rin sa pagkain. Kasi nga may maintenance nga, pero Bawal talaga ya. Kahit na may maintenance tayo, yung iba ay baliwala lang kasi may maintenance. Kahit may maintenance tayo, kailangan kontrolin pa rin natin ang pagkain. Yun na nga, ang mahirap kung wala kang maintenance, bigla kang atakin, yun yung nakakatakot kasi hindi, wala pang nakagamot na kukontrol sa blood pressure mo. Sabi ko gani kay Kuya Dave, mag-maintenance ka na lang para hindi ka matakot uh, kumain ng ano yung gusto mong kainin. Pero dapat may limitasyon na. Yung ulam namin kagabi, gulay lang ito. Kagabi pa to. Mm, mabango pa. Pwede ko pa itong kainin. Lauoy. Yung gulay lang talaga na ano, wala siyang karne. Mm. Sarap pa man pala. Sabi ko, hindi tayo magkarne isang linggo, once a, once a week na lang. Sabi ko nga kay Kuya Dave, bawal kang magkasakit. Kasi ako, sakitin na ako. Paano na lang, dalawa na kaming may sakit nito. May sakit si Kuya Dave, may sakit ako. Paano na lang? Siya pa naman lahat yung lakas ko. Siya pa naman lahat yung inuutosan ko. Kahit, kahit saan magpunta, nagmamaneho, siya lahat. Nag-alala nga ako mga sisi, sabi ko, okay lang sana kung ako lang ang magkasakit, wag lang ikaw. Kasi, kanya lahat kasi mga sisi, all around si Kuya Dave. Kung may sakit ako, nakahiga lang ako, kanya lahat yung tindahan. Kung ano yung mga binibili niya sa labas, magsirado siya. Siya na lahat mag-iikot, alam niya na lahat yan kapag may sakit ako. So kung dalawa na kami ang may sakit, hindi ko makaya yung mga ginagawa niya. Hindi ko talaga kaya. Yung mga pagbubuhat ng mga mabibigat, pamimili sa labas, hindi ko na yan kaya ngayon mga sisi na parang tumatanda na ako. Noon, kaya ko pa mamalingki left and right. Ayan. Yun nga yung dahilan na nakunan ako dalawang beses kasi nga namamalingki ako left and right, hindi ko iniisip buntis ako. Pero ngayon na nagkasakit na ako, ito ng resulta sa akin, nagkasakit ako. Ngayon hindi ko na kaya. Kaya kayo, isa lang masasabi ko, bigyan nyo ng time ang inyong sarili. Kapag Sunday, huwag kayong maghinayang. Kasi Sunday man talaga lahat, maraming nagre-rest day, di ba? Mga kapitbahay natin. Ang iba, umaalis na mamasyal. Dito sa amin, pag Sunday, medyo mahina. Kasi nasanay na sila na close kami. Pasanayan lang yan mga sisi. Tapos, huwag kayong maghinayang na magsirado. Bigyan nyo ng time na makapag-relax kayo. Kasi nga, pag mas stress tayo, pag mas stress tayo mga sisi dyan, papasok ang sakit. Maraming sakit na ma- mangyayari sa atin kapag tayo ang mas stress. Kaya, wag puro, wag puro tinda. Mag-beach na naman, mag-beach naman tayo, wag puro tinda, mag-mall, ayan, mag-bonding kasama ang family. Ako magpatuloy na sa pagkain. And paghuhupa na tong sakit sa tiyan ko, Ay pupunta ako sa tindahan. So bye for now. Update lang tayo. Bukas ulit. See you next vlogs mga sisi. Ingatan ang ating kalusugan ha. Huwag manghinayang magsirado ng tindahan. So bye for now. Love you all.